Hidwaan ng talino at pagtutunggali. Sino kaya sa tatlong sangre ang siyang magwawagi? Waray, Filipino at English, sinong mamamayani? Mga kaibigan, silang tatlo'y salubungin ng masigabang palakpakan! Malasin ninyo ang kanilang kagandahan, taglay ang alindog at ibayong karunungan, hindi papatalo sa prinsipyong ipinaglalaban. Naririto sila, inyo nang pakinggan.
Maupay, maupay nga adlaw sa iyo katanan. An akon panhumalatag iyo kunta pamatian. Akon pagbabagawon, bug-at iyo tagan.
Ihat, ihatag, ihatag an mic.
Diri ba an waray mato ngan palaban? Bisan pa man diin, diri gud madalagan. Sini nga mga oras ako iyo buligan. Ipasabot sa ira na waray gud la an kinahanglan. Sa pag-iristorya man, ako gintitikangan. Bisan sa eskwelahan, ako ang mother tongue. Makabag-o nga panahon niya na sa pa man, nawara ba ako sa iyo pamulungan? Di ba hasta pa yana? Ako iyo ginilingian.
Huwag kang gumamit niyan, Kitsa.
Magandang umaga po mga ginigiliw na mga hurado.
Huwag kang gumamit niyan.
Gayon din sa mga manonood, ako po sa inyo ay saludo. Ako po ay nagmula pa sa kalagitnaan ng Luzon. Sa mapaglarong ikot ng panahon, ako po ay sumuong upang ang mundo ng balagtasan ay aking matunton. Sapagkat sa katwiran ako'y mukhang maton. Umaapaw sa dulong iyan ang aking tugon. Kailan may di aatras sa inyong mga hamon. Filipino ako, wika ng pagkakaisa. Sa mga Filipino ako'y di banyaga. Sa mga mapaniil ako'y hindi nagpatuligsa. Kaya nga tinaguran akong nag-iisang pambansang wika.
Good morning, good morning. The sun is bright, so the judges are. The daylight is wonderful, so the spectators are. Hear me, hear me. I am what I am. They say I'm a natural born, the international language used forevermore. Oh dear, oh dear, what you say no longer exists. Waray doesn't belong to any language. Even in the dictionary, you're not stated. So why came here to stand your point when you're already defeated? Filipino? Yes, Filipino. Oh, what a poor language you are. Used only.
By few when you're not even famous? Are you certain you're the language needed by everyone when your reach is just so near and yet you're so far? Pardon me, but you're not my equal. Ladies and gents, I am what you really need. I am the only one who always embraces changes. They say pagbabago? Hmm, I am always suited. Don't you know that English change lives and perspective? Don't you know that even you, yes you, I can manage to change?
Kadako san sayop san imoy ginyakan, tikang pa san ak ginikanan, waray na at pamulungan. Nano man kun sa diksyonaryo, wara ko hinmutangan. Masusugad na ba nga ako waraangan? Naturalisa ko nga gamiton sa tanan nga katawhan. Sa ira adlaw-adlaw nga kinabuhi, ako higagamitan. Ngan sugad pa, ako ira naiintindihan. Diin ka la ba na intra? Di ba sa eskwelahan la? Bisan ka kay tinuto, wara sa imnaupan. Kay nano, kakuri mo man kasi maintindihan. Malaka kasi sa love triangle, makuri maintindihan. Malaka sa third party, kakuri mo ayunan. Malakas sa tala salitaan, kadamo pasing-kasing kahulugan. Malakas sa mathematics problem, waray kasulbaran. Samantala ako, masayod gud lang masabtan. Yan ang atak na, ako gud lang tayo na ipamatian. Kaya mamarati, tagyak niyo sin makusog nga palakpakan!
Diwa ko'y namis, lubhang naligalig. Wari ko'y ang paglimot ay akin ang makakamit. Ngayon nga'y di ko mapigil ang malungkot ng labis. Isipin nga ninyo kung ako'y mawawaglit. Sanda ko kaya ng mundo, bansa'y mapapagkit. Anong magiging sandigan? Anong pagkakakilanlan? Hindi ba ninyo alam na sa makabagong panahon higit akong kailangan? Sa mga pagbabago, maaari akong maging sandalan. Tayong mga Pilipino ay nararapat magkaisa lamang ng wikang bibigkasin at tatangkilikin, nang hindi na malito itong mga diwa natin, nang hindi na maulit ang pang-aapi sa atin, nang hindi na maranasang muli kung paano ang hamakin. Bakit tayo papayag na Ingles ang gamitin kung atin naman ito'y pagkaduhagit, pagkaalipin? Ang pambansang wika ang talikuran, di ko maatim. At bakit Waray ang inyong gagamitin kung ang sakop naman ito ay kakaunti rin? Bakit hindi ako na laging nagpupunyagi, na laging nakahandang ipagtanggol itong ating lipi? Hindi nga ba't sikat si Rizal noon ay nagturan, ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa malansa at mabahong isda.
What a flimsy and pathetic arguments! English, I say, will always the best. Every corner of the world, I am what they speak. I am always proud to be honored, even with an accent. Call centers sprung everywhere, I am their influence. The world markets to a boom because of my magic. Truly and truly will it be. No one in this world will be treasured but me. Waray and Filipino will be the shadows of me. In a fast-paced and ever-changing world, the two of you are useless. Even a mere Filipino, you're no longer articulated. So sad, but your fate is at stake. And now, both of you, your lifeline doesn't exist. Today, victory will favor over me, even if you don't want it.
Yana nga takna akon pagyayakanon an lusay ug mabug-at nako nga rason kay kun ano ako an Waray ang dapat tangkilikon san mga katawhan dapat pakigugmaon. Ang duha nga kalaban diri makakadaog sa akon antes pa man sira sa tawo pagbagawon. Ako na ang ginlalata ngan damo ang nasabot sa akon. Pag-abot santak na nga panahon, Filipino ug Ingles hibabaroan gihapon. Mga kasangkayan, antes ko buhian ini nga mikropono ngan akon paninindigan. Mangutanak sa iyo ngan karuyag kong pagtayupak iyo batunon. Di ba ako ang Waray nga pinakamahusay ngan dapat gud la gamiton?
Pakatitigan ninyo ako, mga kaibigan, sa paninindigan ako inyong pakinggan. Minsan nang nasil itong pambansang wika, matitiis niyo pa bang ako'y muling may tanikala? Kung sa puntong ito ako'y may katwiran, bakit sarili ko'y hindi pagsisiksikan? Sa mandako ng Pilipinas ako'y maglayag, tiyak at siguradong ako'y mamamayagpag. Sa radyo at telebisyon ako'y tanyag na tanyag, maging sa panulat ako'y hinahangad. Ang Waray at Ingles, hindi naman tiyak. Ang maunawaan sila ay di sapat. Tanging ako lamang na siyang dakila at wagas na makapagpapabaklod nitong lahing Pilipino na tapat.
Don't you know that outside the Philippines, Waray and Filipino are no longer used? My dear judges and spectators, please tell them the truth. Being traditional nowadays, you cannot use. Look at the scene in other international news. English is the medium the anchors always use. So please tell me now, I am of no use, when in fact, I am the only one with success who can hold.
Waray an gamiton! Filipino tangkilikin!
Speak English!
Waray! Filipino!
English!
Magaling! Magaling ang inyong mga tuwiran. Sadyang napakahusay ng iyong mga katuwiran. Dunong at talas ng isip ay hindi matatawaran. Itong kapatid na Waray ay sadyang palaban sa kanyang mga tinuran, sadyang sa tapang ay angat. Itong tagapagtanggol ng wikang Filipino ay hindi rin nagpaawat sa kanyang mga salita, ang angas ay mararamdaman. Itong tagapagtanggol ng wikang, itong English naman ay may hahalintulad sa isang nag-aamok na kay bangis mangusap. Kaya sa kanilang tatlo, walang sadyang mailaglag. Kaya sa paghatol, ako'y laging patas. Waray, Filipino at English, kayo na ang magpasya. Palakpakan natin ang taglay nilang halina.